Noong pumunta nga kami sa Canada, ay binisita naman namin ang matalik na kaibigan ng aking asawa na nakatira sa Mississauga. So we spent half day with them. We had lunch together. At pagdating nga ng hapon, ay nihatid naman kami ng kanyang kaibigan sa hotel kung saan kami matutulog ng isang gabi dahil kinabukasan nga ay maaga yung aming biyahe. Ito yung napili naming hotel dahil ito yung hotel na pinakamalapit sa bahay ng kaibigan ng aking asawa. So mabilis yung biyahe namin. So mas maganda kaya ito yung napili naming tuluyan ng isang gabi. So welcome to the hotel. At may mga nakita nga akong staff na mga Pilipino rito. At mga Indian din. So lahat ng mga hotel na napapasukan ko sa Canada, mostly ang staff nila ay mga Filipinos or mga Indians.
This is six sixteen already. Look.
So tara, tignan natin kung maganda ba ang kwarto dito.
Six one eight. Okay, let's see.
Kung expectation versus reality, diba?
It's welcome to our room.
Ayan nga, ay nabuksan na ng aking asawang ang kwarto.
Where's the should be on already, no?
Yes, we put somewhere.
Okay. Oh, they have two big beds. Huh? Now you're going to sleep in a big bed. Where's the light? So welcome to... Good evening, Nilish. You're telling you, baby. Good evening, Nilish. Time to relax. Huh? Nice. Hmm? Good morning. So, ayan. Papunta na kami sa Ontario.
So inaantay na lang namin yung aming taxi at pupunta na kami sa Ontario City.